Hello! Welcome po muli sa aking channel, My Golden Life T V. Dito po sa aking X-ray vlog. Ah, ito po, hawak ko ngayon itong isang radiograph or film. Ito po ay chest x-ray. Alam niyo po ba kung ano-anong makikita sa chest x-ray? Ito po, bibigay ko po sa inyo kung ano po yung mga parte po ng ating dibdib or ating chest ang makikita sa chest x-ray. Sige po, nood po kayo. Guys, ang nakikita niyo po sa harapan ay normal na radiograph or, or film ng isang normal na x-ray. Ibig po sabihin normal, wala pong sakit. Ayan po, ipapakita ko po sa inyo kung ano-ano po yung makikita sa chest x-ray. Simple lang po ito, hindi ko na po papakahirapan pa ang pag, ano, ang pag, ang pagbibigay sa inyo ng impormasyon. Ito po, kung nakikita niyo po ito po, ito po, yan po, marker po yan. Diyan po nakalagay ang identification ng pasyente. Yung pangalan po, yung edad, gender, at saka po yung x-ray number niya, at saka anong part po yung i-x-ray, at saka importante po yung date, andyan po nakalagay po dyan. Tapos po, ito pong bandang itaas na ito, ito po yung cervical spine niya, hindi lang po kumpleto dahil ang importante po ay ang kukuha na naman po talaga sa kanya ay yung kanyang lungs. Ito po. Ito po nakikita nyo, ito pong dalawang buto na ito, yan, yan po ang tinatawag na clavicle or uh, shoulder girdle ang tawagin. Yan po. Yan po. Tapos po, ito pong diretsong yan, yan po ang spine. Ito pong banda ito, cervical, ito po thoracic spine. Ito pong banda yung lumbar, lumbar spine. Tapos po sa bandang baba po yung sacrum o yung ibang parte po ng spine. Ito po, nakikita nyo naman po, ito pong kanyang lungs. Ito po yung right at saka po itong left. Yan po. Tapos po, ito pong mga buto na to, ito mga ribs na ito, yan po, ay twelve pairs po yan. Sa ribs natin, yung mga yan, yung mga buto na yan. Kasi kung nakikita nyo naman po itong shape na ito, yan, ito po ang heart. Yan po ang heart. Tapos po kung nakita nyo po naman itong uh, parang black na ito, yun po yung kanyang stomach. Tapos po ito po, ito po nakikita nyo marang guhit na ganyan. Yan po tinatawag na hemidiaphragm. Yan po, yan po hemidiaphragm. Dito po sa bandang gitna na yan ang diaphragm. Yan po. O yan po, ah, simple lang naman po yan ang nakikita sa x-ray. Yan po ay normal na picture po ng o, film ng normal na tao. Ito po ay lalaki, male po ito. Dahil po pagka babae ang in-x-ray, nakabakat po dito yung kanyang breast. Kung mayroon pong, kung pinagpala po yung pasyente, yan, nakabakat po dito yung kanyang breast. Yan po, boy po yan, yung, or male, male patient po ito. Okay po, yan po, yan, yan lamang po, wala na pong marami pang sasabihin na makakagulo pa sa ating isip. Yan po. Yan po, nawa po nakatulong ng kahit konti ang aking munting vlog na ito para po sa X-ray, chest x-ray po. Thank you po sa mga nag-subscribe at saka sa mga nagtatanong po, nagbibigay po ng question na sinasagot ko naman po sa abot ng aking makakaya. Welcome din naman po yung mga may opinion, kamukha pong Radtech din, kung may idadagdag kayo sa aking, aking topic, sa aking topic ngayon, sa aking subject, uh, willing naman po. Welcome po kayo. Huwag lang po kayo mambabash. <laughs> Ay, joke. Sige po, marami pong salamat and God bless.